Andre, mga idol, ayan.
Ay, kabayo.
Pina-take out ni Boss Andre, ang dami-dami, dalawang plato hindi. Ate, maubos pa natin. Dami-dami. Oh, ayan. Kakain na si Boss Andre. Sige, sarap naman pala sa kumain sa Jollibee, oh. Tatlo yung menu, oh. Uy, sarap ng kain ng Boss Andre natin. Shout out sa inyo dyan, mga idol. Boss Andre, gutom na gutom. Gutom na gutom, mga idol. So what's up? Gutom na gutom. Gutom na gutom. Pati yung ate niya, nakatunganga. <laughs> Ayan. Pag nagpa-take out ng Jollibee, ginawa na dine-in. Nawaw mali. Ayan, oh. Nawaw mali sila, mga idol. Yung dine-in naging take out. Ay, na yung nagkamali pa tayo, yung take out naging dine-in. So what's up, what's up, mga idol? Yan na, yan na, yan na. Uy, sarap ng kain ni Boss Andre. Grabe naman yung kumain. Wow! Gutom na gutom talaga yung bata, mga idol. Sobrang gutom. Oh? Sa sobrang kagutuman niya, pumunta siya dito para kumain sa Jollibee. Pero nag-order siya ng Jollibee, pero yung kinakain niya, chicken din. Sarap ng kain, no? Sarap ng kain ng bata. Oh. Sarap ng kain niya naman.